Sabaw niya, malapot-lapot.
Tara, samahan niyo akong dumayo dito sa Kibong's Corner, kung saan meron silang mga specialty na lomi at sisig.
Corner. At
Di lang yon, meron din silang silog, pansit, steak, burger, siomai, kanilang nagte-trending na overload pares na merong only rice, only sabaw, only taba, plus may isa pang soft drinks.
at yung na
Mapupuntahan nyo lang to sa may Kalye, San Antonio, Quezon.
Buliran Tabing
Tabing highway lang to mga kaplakak, kaya madaling makita. Kaya ngayon, titikman na natin yung kanilang mga nagsasarapang menu, kung saan isiserve nila ang inyong order na bagong luto.
kaya kung at
Di lang yon, ang mura ng kanilang mga presyo na kayang-kaya ng bulsa kahit mga estudyante.
yo kaya
Kaya ako sa inyo, dayuhin na natin tong Kibong's Corner para matikman ang masasarap nilang pagkain na pwede-pwede nyong dayuhin at ipagmalaki.
para na kaya
Kaya ngayon, umorder na kami mga kaplakak.
ang
In-order nga namin mga kaplakak yung kanilang bago sa kanilang menu, yung overload pares.
tapos
Tapos sinamahan pa natin ng overload na lomi.
at
Yung isa sa mga binabalik-balikan dito, yung nabalitaan ko, yung kanilang sisig.
Ngayon, tikman na natin ang mga menu dito sa Kibong's Corner, kung saan meron silang bagong menu, yung kanilang overload pares. Kita nyo naman, overload na overload, lalo na sa taba. At yung kanilang kanin, napakabango. Meron silang chicharong bulaklak, taba ng baka, tapos meron silang lechong kawali. Tara, subukan na natin. Napakasarap ng timpla. Wala pa yung mga nilalagay ng condiments, wala pa tayong chili oil, wala pa tayong bawang. Lalo na siguro, nilagyan na natin to ng mga condiments natin, lalo magpapasarap sa ating pares. Tapos yung kanilang sabaw, kita nyo naman, malapot-lapot, hindi siya malabnaw mga kaplakak. Kaya sarap higupin, pati yung lasa, masarap na masarap, kahit yung sabaw pa lang, ulam na. Ngayon, samahan na natin ng kanin kasi ang pares ay talagang kapartner ng kanin. Samahan na natin ng lechong kawali, taba ng baka, tapos chicharong bulaklak. Yan. Ito ang overload pares ng Kibong's Corner. Grabe. Talagang nakakatakam. Amoy pa lang. At talagang kahit makikita ninyo, nakakatakam na talaga. Grabe. Napaparami naman tayo ng kain ng kanin. Kung kailan diet pa naman tayo. <laughs> Hmm. Pati yung kanin nila, maganda ang luto, buwaghag. Bagay na bagay sa pares. Ngayon, subukan na natin yung kanilang overload na lomi. Grabe, napakadaming laman. Sobra-sobra. Grabe. May chicharon, may lumpia, may atay. Grabe, may itlog. Tapos di lang yun. Meron silang condiments na nagpapasarap lalo sa kanilang lomi, yung sibuyas, kalamansi, pati sili. Kaya ating pigaan. Samahan pa ng toyo. Sa mga mahihilig sa maanghang dyan, grabe, kita nyo naman yung sili. Napakapula.
Lomi. Ang sarap ng timpla. Ang lutong ng mga chicharon. Grabe. Sa Kibong's Corner, ang nabalitaan ko talaga dito, ang dinadayo talaga yung kanilang sisig. Pero sa ngayon, nung natikman ko, hindi lang sisig yung pwedeng dayuhin. Yung kanilang overload pares, yung kanilang lomi. Kaya ngayon, subukan natin yung ating nabalitaan dati na dinadayo dito sa Kibong's Corner, yung kanilang sisig. Ang sarap ng timpla. Sakto lang yung alat niya, tamis. Tapos medyo may pagkamanghang. Tapos medyo crunchy yung mga karne niya. Para sa meron siyang, parang meron chicharon. Tapos malaman. Sarap. Grabe.
Ngayon, ang masasabi ko lang, napakasarap ng pagkain dito sa Kibong's Corner, kung saan pwedeng-pwede nyo dayuhin at balik-balikan.
At kan.
Sigurado ako hindi kayo magsisisi sa mga lasa ng kanilang mga menu dahil napakasarap nito at affordable pa. Hindi lang yon, napakabait din ng kanilang mga crew.
Tapos
Tapos meron din silang magandang ambience na pwedeng-pwede nyo isama inyong pamilya.
So
So paano mga kaplaka, kita-kits na lang ulit tayo sa susunod nating vlog. Let's do this, do this, let's go. Peace out!
Wit witiw, plakak!